Sinabi, aking iglesia. Pero hindi sinabi, itatayo ko ang aking relihiyon. Iglesia. Kasi pagka sinabi mo iglesia of Christ, ekklesia, ibig sabihin assembly. I will go to the church. Pero ipagpapatuloy po natin yung nag-meeting Magandang araw po sa ating lahat. Sa pagpapatuloy po natin ang ating Dito ang kamatayon ni Jesus. Kuno, mao na kaluwas. Unya, unsa ang pagluwas? Mutuo ka nga siya namatay. Perting daghan ng pirma. Ano, perting daghan ng tao nga namatay. Wala gyud makahibalo.
Dito, tuwang isa na lang at magsasalita pa na walang kinakain. Kaya kayo ang lubos kong pinapasalamatan. Mga brothers, sa ating mapaksa ay ang kahalagahan ng kaalaman. Mga brothers, ang ating bibigyan ng pansin, bakit kailangan mag-aral sa Islam? Sino-sino ang mag-aaral? Ano ang pag-aaralan? Ano ang kapakinabangan ng pag-aaral? Paano sa buhay? Ano ang panganib kapag hindi tayo mag-aral?
Ito ang mga bibigyan natin ng punto. Na may alam.
Sino, sino ka pa rin niya? Kanina pa yan, di ba?
Ang hindi maghangad ay magkakasala. Bakit? Ulitin ko, madalas kasama ng ating mga anak, misis. Kaya mapapansin ninyo, kapag ang nanay ay bungangera, bungangera din ang mga anak. Kapag ang nanay ay sinungaling, sinungaling din ang mga anak. Dahil ang unang teacher ng bata ay ang kanyang nanay. Secondary lamang yung sa school.
Tada na aamoy niya. <laughs> Yung isa nandito. Ang isa may baby. Amoy-amoy ng luto ni Mami. Amoy, amoy, amoy. Saan ka punta ho? Hmm? <laughs> Opo, malapit na, ma. Malapit na. Malapit na. Ay, sleepy na, sleepy na. O ikaw, ba't umakyat ka, ha? Bakit, ha? Dito ka, dito ka. Lapit, asan ang laruan mo? Sige, ito, play, play, play. Para may free chicken ka siya. Sige, play, play. Sige na, go. Ayaw na. Gusto ko na kasing kumain ng kabsa. Gusto nang kumain ng kabsa, kabsa. Blackie, blackie. Natin ating kanin. Malapit na maluto. Ay, very hot. Oh, yan ang kanin natin. Ang bango sobra. Masyal, siyempre, basmati rice. Oh, ya Allah, I love you, Allah. Thank you sa nagbigay nito. Sobrang thank you. Alhamdulillah. Shout out sa nagbigay nito. I love you too. I love you too. Inshallah. Kay Sister Shaima sa Bulacan. Love you, sister. Andito na, ginawa ko ng flower vase. Ito na siya. Ito na siya. Ginawa ko lang flower vase sa round table namin, sa kitchen, kitchen. Kitchen, kitchen. Makalat kami ngayon. Habang inaantay ko yung rice ko, pakita ko lang yung mga importanteng mga ano ko sa buhay. Yan, no? Nakasulat yan. Ito naman ay galing kay Sister Fatima sa Lakhdar. Thank you, sister. Mga memorable. Ito naman ay sa Ibos Masjid. Thank you sa Ibos. Ay, sorry. And this one from my apo. Gift nila ito sa akin nung nasa Manila Hotel kami. Thank you, baby. Graduation niya ito. Matagal-tagal na rin. And ito kay Sister Laila. Iba.
And ito naman ay kay Sister Noraisa. Ayan, mga collection ko yan, mga tayan. Bihira ko lang gamitin sa umaga. Ipalit-palit ko lang kung anong gusto kong gamitin. And of course, one of my favorite glass. Remembrance ko rin po nung nasa Bicol ako, na nagtuturo ako sa Alay, for your information. <laughs> Happy Teacher's Day. So, I keep so much para hindi mabasag, para mga remembrance ko po yan. So, saglit lang, malapit na ang ating, ano, ang ating kabsa biryani. Lagyan natin ng pasas. Paborito ng asawa ko ito. Pag wala ito sa kabsa or biryani, hinahanap niya yan. Ay, malapit, malapit na, mama, at makakain ka na yan, oh. Halo lang natin. 5 minutes, luto na ito. Inshallah. Oh, ito na ang ating white rice. May pasas. Gusto mo wings? Oh, sobrang sarap ng sauce niya, oh. Magkuha ka ng tubig, ta.
Ito lang yelo.
Oo, sinadya yan.
Walang dilaw?
Meron. Ano, may sauce na. Siyempre, hindi mawawala ang ating desay, kamatis. Bago kakainin, aamoy-amoyin lang muna. Yan, oh. Meron ano, sibuyas. Ay, nako. Sibuyas ngayon, dollar. Kaya dalawang sibuyas lang to. Yan. Wala kasi. Yan, may mint kami. Mabango yan. Lagay-lagay lang. Bago kainin. Siyempre, hindi mawala ang salad. Meron kaming salad. Ayan. Alhamdulillah. Halika na, be. Ang asawa ko kakain na. Okay. Ano, sarap?
Ngunit kung hindi nakarating sa iyong kaalaman yan,
Lapit na.
Maraming mga brother, ilang kilo binubuhat sa barbell. Umaga lang, hindi maitulak.
Sobrang bigat kasi daw ang unan. Ang haba na pala ng video ko, kasi inshallah.
Una na ilagay nyo, saka kumot.
<laughs> Ito na, kakain na tayo. Oo.